Yung kalidad po ng hangin sa Central Visayas nananatiling malinis at ligtas ayon po sa Environmental Management Bureau. Alamin natin ang balita niya mula kay Decemay Padilla na Super Radyo Cebu. Decemay, pasok!
Super Radyo.
Joel Melo, nananatili sa good quality ang kalidad ng hangin sa Central Visayas. Ito ang inihayag ng Environmental Management Bureau E M B seven sa kabila ng pagputok ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Ang bulkan ay nagbuga din ng sulfur dioxide sa hangin matapos ang pagsabog nito. Ayon sa E M B seven, nananatiling malinis at ligtas ang hangin sa rehiyon matapos ang kanilang ginawang testing sa ilang bahagi ng rehiyon. Ang testing stations ng ahensya ay na makikita sa Masulog, Canlaon City sa Negros Oriental at Toledo City, Naga City, Cebu City at Mandaue City sa probinsya ng Cebu. Sa kabila nito ay patuloy pa rin ang ginagawang monitoring ng ahensya dahil nananatili sa alert level two ang pagbabantay sa nasabing bulkan. Ako si Decemay Padilla ng Super Radyo Cebu nag-uulat para sa G M A Super Radyo D Z B B, dapat totoo.